Umani ng samut-saring reaksyon mula sa mga netizens ang lumabas na poster ng Marcos one hundred seven Free Concert, kung saan ipinagdiriwang ang anibersaryo ng kaarawan ng yumaong dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior Nito lamang Martes, September ten, twenty twenty-four, sa kanyang hometown sa Laoag City, Ilocos Norte. Sa unang poster na lumabas ay nakitang kasama sa panauhin na magpe-perform ang kapamilya aktres na si Francine Diaz at iba pang celebrity performers. Umani ng pambabatikos mula sa mga netizens ang pagkakasali sa line-up ng aktres, sapagkat bagamat tapos na raw ang eleksyon ay hindi dapat makalimot si Francine sa kasaysayan, lalo na at marami siyang mga tagahanga na kabataan. Saad ng ilang netizens, nagulat pa kayo kay Francine Diaz, eh since day one wala namang backbone yan si Be. Enabler na apologist kunwari pang apolitical U. Francine Diaz being part of the Marcos one hundred seven concert is not on my bucket list. I'm honestly concerned kasi she's the youngest performer. Many of her fans are young, malawak yung influence. I just hope they become more aware and don't simply follow their idols' political preferences. Subalit sa latest at updated poster na ibinahagi ng anak ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na si Congressman Sandro Marcos, ay mapapansin na wala na ang larawan ni Francine. Hindi naman tiyak kung talaga bang legit na nasa line-up ng performers si Francine o talagang nagmula ang lumang poster sa organizers ng concert. O sa last minute ay talagang nag-back out siya sa hindi malamang dahilan. Samantala, umani ng reaksyon mula sa mga netizens ang pagkawala ng larawan ng aktres sa bagong poster na inilabas para sa naturang concert. Saad ng ilan, wala naman masama doon, papasaya lang naman. Lawakan po natin ang ating pang-unawa. Ano naman, magpe-perform lang naman siya, trabaho nila yan, may bayad yan, natural grab nila para may kita. Tatanggi ka ba sa grasya? Mabuti nga in-invite mag-perform. Diyos ko Lord, tao nga naman. Paanong hindi mawala, may mga tao kasi na mapanghusga? Ano problema? Trabaho nila yan. Buti kung maibibigay ng bashers ang pangangailangan ng mga artista at performers. Umatras yan sa sobrang daming nambabash. Basher, naghahanap buhay lang sana ang bata, gagawa ng issue. Philippines ang hirap mahalin. Anong masama doon, nilamon na kayo ng politika, she's invited to perform lang naman. May kanya-kanya naman tayong pag-iisip kung sino gusto natin. Among the many actors in A B S C B N, Francine Diaz is the only one who gets noticed.